Yun. Nakadali tayo. Nakadali, nakadali tayo ng dalag. Sabay silang umangat. Isa malaki, isa katamtaman lang. Pag angat nila, pagka ano ko ng red dot, palubog na. Ayun, hinabol ko yung isa. Hindi ko alam kung ito yung malaki o ito yung maliit. Puro mag-asawa. Ayun, dinali ko. Nailapit ko na. Ayan oh. Nandiyan na sa bangka. Sinurbol ko bago ko anuhan. Ayan. Nakadalag tayo, nakadalag. Kukunin natin, kukunin natin yung dalag. Ah. Hmm, kunin natin yung dalag. Ah. Oh, boy. Baka mag nagtatatalon pa sa ano eh, baka mawala pa eh. Nagtatatalon sa bangka eh. Aha. Ayan oh. Hindi ko alam kung ito yung medyo malaki o isang maliit eh. Ayan oh. Oh, tatalon pa. Hmm. Ayan oh. Buhay na buhay. Kadalag tayo. Pahabol lang, lubog na. Talagang pinahabol ko. Talagang nangahabol tong bala ni Kanarsing. Lubog na sila pareho, pinahabulan ko lang. Kasi nung time na puput anong ko sila eh. Naka-off pala yung red dot ko. Ayun. Mhm. Parang magdadalag ako ngayon ah. Parang ay pas muna ako sa tilapia ah. <laughs> Mhm. Ayan oh. The place oh. Pahabol sa ilalim. Nasa ilalim na sila. Talagang pinhabulan ko lang. Baka sakaling tamaan kasi nakapwesto na rin lang ako eh. Habol na rin lang ako eh. Mhm. Talas to. Pero hindi. Mhm. Kasi tatalon to sa bangka eh pagka hindi ko kinuha agad eh. Kita mo nga oh, lakas. Hindi ko lang mahawakan ng ano eh. Talagang matalas ang ipin nito eh. Ito ko lang tatanggalin sa taas. Wow! Ayan oh. Dalag, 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 dalag. Kalahatian na to. Malaki-laki. Yon! Yon! Wow! Wow! Yon!
Ah. Daplis lang oh. Ayan, Laguna de Bay, nakadalag tayo. Oh, ayan, daplis lang. Silalim, kanarsing oh. Yan ang bala. Alam na, nasa ilalim na silang dalawa. Sabay silang umangat eh. Isang malaki, isang maliit. Hindi ko alam kung ito yung maliit, ito yung malaki. Hinahabulan ko lang sa ilalim. Tinamaan pa rin, daplis. Yun, Laguna de Bay. Pampapalag. Yun oh, kadalag tayo. Woo, mahigit kalahati ito. Ah. Yun, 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 yun. Laguna de Bay, background. Ayan. Sabay silang umangat. Lubog na. Pag, pagsilip ko, sarado pala yung red dot ko. Pagka on ko lang red dot, palubog na sila sabay. Pahabol. Hinabol, kanarsing ng bala mo. Galing ni Bullet. Okay. Mamaya ulit. Yan. Panibagong blessing. Hindi ko ba na-play kanina? Haba nun ah. Simula bumaba ako ah. Ayan. Biglang umangat. Hindi siya anak ah. Malalim din siya. Pero ibig sabihin angat. At least nagpakita. Ayun. Ayun na naman. Wow! Rapla. Rapla oh. Woo. Hawak pa lang eh. Bullet liit ni Kanarsing ang dumali. Ayan, mga three port to. Mga three port lang to. Okay na rin to. Plapla rin yan. Ayan. Yun oh. Oh. Saturday hunting. Good Saturday. Alas nuwebe pa lang. Oh, kadali na tayo mga three port. Plapla, Niloboy T V, shout out. Good morning. Okay, shout out sa lahat. Ang tropa, Cavite Fish Hunter, Tropang Kalayaan. Sa pamilya ko, sa mga kapatid ko, kamag-anak, kaibigan. Yun, shout out sa inyo. Naka, ano tayo. Pero may mga huli na ako doon, mga anim na yon. Alas otso lang, nandito na ako eh. Alas nuwebe pa lang. Oh, ilang nagpakita. Plapla. Okay. Mamaya uli. Bye-bye. Whew. May kukunin pa tayong isa. Meron pa tayong isang kukunin. Nandito. Sumabit din eh. Dito na ako dadaan para hindi na mabulabog dyan. Sisiksik na ako dito. Sa, ah, ayun ang tali ko eh. Oh.
Ayun, tuloy-tuloy ko lang video. Kasi sumabit din to eh. Nina pa to eh. Mga, ito sana ang ano eh. Pang tatlong huli ko. Ayun. So, ayun siya. Asan na yun? Mga five finger din to eh, sayang. Aba ma'am, malaki. Five finger din. Ah, six finger. Ganda. Ayan oh. Dalawa inimis natin ngayon. Hmm. Yun oh. Oh. Ayan. Five finger. Inihap. Hmm. Ayan. Oh, ito pangalawang imis natin oh. Five finger and a half. Laki. Okay, salamat sa biyaya at blessing ni Lord at sa biyaya ng Laguna de Bay yun. Kanina pa to eh. Sinabay ko lang doon sa plapla na kinuha ko. Okay, bye-bye. Na silang dalawa oh. Ayun, dalawa na sila. Mhm. Ang liit to yo. Sa laki na itong isa yo. Okay, okay. Mamaya ulit, mamaya ulit. Ayun si Torre. Niloboy T V lang sa kalam. Salamat sa biyaya ng Laguna araw-araw, uh, every other day. Bye-bye. So yun. Yan ho ang huli natin ngayon. Dito na tayo sa pangpang oh. Ayan. Ayan si Gwapong Bogs, si Gwapong Bogs. Oh, si Gwapong Lito. Ayan. Si Nilong Pangit na to. Yun, yun, yun. Dito na tayo sa pangpang. twelve thirty na. Ayan ang huli natin oh. Isang plapla, isang dalag na kalatian, at saka pitong five finger. Yan, six finger yung isa, five finger. Oh, ayan. Parte-parte na yan. Ito kay Bogs. Ito kay Jimuel. Ito sa akin. Kagataan ko ngayon yan. Okay. Shout out, shout out. Hmm. Yan na. Okay. Support mo YouTube channel, Niloboy T V. Please like and share na rin para update kayo sa aking video.
Hindi magkano na kinikita.
Yun, salamat.
Malaki na kinikita na yan.
Ha?
Malaki na kinikita.
Yan, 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 yan. Okay, bye-bye.